Anong hindi gagawin para sa iyo, o aming inang bayan? Maging itong abang buhay ay nahahanda kong ialay. Makita lamang ang iyong bandila na muling malayang maiwagayway.
Nung kala ko ubos na, ikaw ang naging pahinga.
At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa.
Ano-ano nga ba ang mga katangian ng wika upang maging behikulo ng pagpapalaya? Una, kung mayroong wikang magbibigkis sa gitna ng hidwaan, mawawakasan ang sigalot sa dalawang panig na hindi nagkakaunawaan. Pangalawa, kung may mga publikasyon o babasahin na mababasa ng mga batang nasa laylayan ng lipunan, makakalaya sila sa iliterasya. Pangatlo, kung ang nasyon ay gagamit ng wikang Filipino sa pakikipagtransaksyon sa pamahalaan, lalong mararamdaman ng mamamayan ang serbisyong pambayan na sa kanila ay inilalaan, gaya ng winika ni Senator Lito Lapid noong taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, sadyang napakahalaga po sa ating bansa na lubos na naiintindihan ng ating mga kababayan ang lahat ng mga dokumento at sulatin ng ating gobyerno. Kung madali pong maintindihan ang ating mga batas, ay mas maeengganyo po ang ating mga kababayan na hindi lamang sumunod sa batas, kundi makilahok po sa ating mga usapan patungkol sa mga pambansa at pampublikong mga isyu. Pang-apat, kung wikang Filipino ang magiging medium sa propesyonalisasyon at paggawa, mapuputol ang tanik ng kahirapan sa bansa na itinatadhana ng Saligang Batas ng Pilipinas. Sa ganitong framework o kaisipan, ninais ni Pangulong Manuel L. Quezon ang wika bilang instrumento sa pagtatamo ng social justice. Sa madaling sabi, isang kainhustisyahan kung hindi natin tatangkilikin ang ating sariling wika sa mga bagay-bagay na nakaaapekto sa ating buhay. Kaya, isang mahusay na ehemplo nito ay ang mga balita sa telebisyon na hanggang sa ngayon ay gamit ang Filipino.
Ipanumpa kong di tikabiyaan ug pagahugtan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mobuhi ang kinabuhi ko kanimo lang.